I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Confirm na confirm, may new projects itong ating Donny at Belle malapit na. At ayon nga sa Kapamilya Online World, view na view nyo ba yan? At dito naman, grabe, ang tagal na rin pala na lumipas mula nang matapos ang Can't Buy Me Love. Sobrang na-miss nyo na, di bale, malapit na talaga natin silang ma-view. #DonBelle. Dahil dream come true na at on the way na nga raw talaga ang new projects ng ating Donny at Belle together na sobra talagang na-e-excite na ang maraming bablis dito dahil ilalabas nga rin ito via Viu. Kaya naman umani pa ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Alam naman natin na talaga namang kapag ganitong mga projects ay todo subaybay talaga ang maraming bula na kahit nga ang mga ibang netizens ay sobra talagang nagagandahan sa bawat projects na ginagawa ng ating couple. Kaya talagang humahanga sila sa ating Donny at Belle Mariano. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda.